Manalangin tayo. Mahal na Diyos, Ama namin sa langit, narito kaming iyong mga anak, na nagtitipon sa iyong paanan ngayong umaga, upang simulan ang araw na kasama mo. Humingi kami ng iyong pagpapala, bago namin simulan ang aming mga gawain at tungkulin ngayong araw. Kami ay hindi sapat na malakas sa aming sarili para sa mga gawain sa hinaharap, kaya humihingi kami ng iyong lakas. Hindi namin mapaglabanan ang mga tuksong kakaharapin namin nang wala ang iyong tulong, kaya humihingi kami ng biyaya upang mapagtagumpayan ang mga ito. Hindi namin alam kung ano ang tamang landas na dapat namin tahakin, kaya't nananalangin kami para sa karunungan upang lumakad sa kabanalan. Magiliw na alalahanin kami, iyong mga anak, O Diyos, at huwag mong ipagkait sa amin ang iyong awa at kapatawaran dahil sa aming mga kasalanan. Sa halip, sa iyong awa, pagpalain at iligtas mo kami. Turuan mo kaming gawin ang iyong kalooban. Tulungan mo kaming mamuhay ngayon sa paraang nakalulugod sa iyo na tinutupad ang iyong kalooban. Huwag mo kaming hayaan na mapalayo sa iyo ng dahil sa aming mga kahinaan at kasamaan. Akayin mo kami palapit sa iyong mapagpala at mapagbiyaya na presensya. Hinihiling namin sa iyo na pagpalain mo kami sa aming gawain at lahat ng aming pang-araw-araw na tungkulin. Tulungan mo kaming maging tapat sa lahat ng aming ginagawa. Tulungan kaming makita ang aming pang-araw-araw na gawain bilang bahagi ng gawain ng aming Ama. Sa ganitong paraan, naway luwalhatiin ka namin sa pamamagitan ng gawa ng aming mga kamay. Mahal na Ama, hinihiling ko na gabayan at protektahan mo ang aking pamilya, pagpalain kami at panatilihin kaming ligtas sa lahat ng kasamaan. Mangyaring gabayan kami sa mga landas ng kapayapaan at katotohanan, at patuloy na idirekta ang aming paglalakbay sa mga ruta ng pag-ibig, kabutihan, pangunawa, at pakikiramay.
Nakikiusap ako na manatiling malapit sa amin, bisitahin ang aming mga tahanan, at tulungan kaming matupad ang aming pisikal at espiritual na mga pangangailangan. Tanggapin mo kami ngayon sa iyong pangangalaga habang haharap kami sa hindi kilalang mga karanasan sa araw na ito. Panatilihin kaming ligtas at ibalik kami sa kapayapaan sa pagtatapos ng araw. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.